Ba meron? O si Naz Tabares ng
Pelikula mo.
Pelikula Mania.
Hello, Dustin.
Hello, kamusta? Nice seeing you.
Since physically and emotionally draining yung ano no, ang horror na may action pa. Kumusta naman yung preparations mo and kamusta yung pakikipagsabayan mo kay Richard Gutierrez na known sa action genre?
Alam mo, totoo yan ah. Di naman sa dami or sa mga nagawa kong mga projects before. Grabe to. Sobrang draining talaga. As in, masasabi ko lang na prosthetics pa lang, drained ka na. <laughs> Kasi ilang oras yung prosthetics, tapos yung, alam mo yung emosyon na kailangan mong makuha sa eksena, napakahirap niyang kunin. As in, on a normal day, hindi mo naman siya ma-experience, di ba?
Hmm.
Na makakita ka ng aswang o matatakot ka ng ganun ka-intense. Hindi eh. So, kailangan mo siya i-build up. Kailangan mo siyang hugutin talaga yung takot. Kasi, again, hindi mo siya na-experience on a normal day. Paano ba yung, sorry, ano yung question? Paano yung
Yung pakikipagsabayan kay Richard sa action.
oo, pakikipagsabayan kay Kuya Richard? Actually, ang angas ni Kuya Richard eh. So ako, pinapanood ko siya ng mga unang beses. Tapos, syempre, kailangan kong sumabay. Kasi magkapatid kami doon, so kailangan medyo pantay yung ano namin, yung skills ba sa action. Kamusta? Okay naman. I mean, challenging, but at the same time, I would say, ang dami kong natutunan. Ang dami kong natutunan. And parang, sabi ko nga after this, parang gusto ko maging action star. Ah. Joke.
Cute.
Why not?
<laughs> Parang saya mag-action-action ah. Kasi, angas talaga ni Kuya Richard, yung mga galaw niya, sobrang ano, palya, sobrang, tawag doon, detalyado, sobrang smooth, yeah. So,
Second question. Kasi actor ka tapos may business ka rin. Paano si Dustin Yu on a day kung yung regular na araw mo?
pag walang work sa showbiz,
Pag may work, I mean, paano mo na babalance yung work and business?
Diyos ko, sana may ganyan siyang walang work.
gets.
Diyos ko, Lord. Grabe ang schedule niya.
<laughs> Oo. After PBB, nasabi ko na to eh, after PBB, pagkalabas na pagkalabas ko, dito agad ako pumunta. As in the next day, <laughs> dito talaga ako pumunta. Tapos minake sure ko lang na Okay ang lahat. Nakibalita lang ako sa chef ko, sa manager. So, yun yung nangyari. Tapos, nung naging busy na ako sa showbiz, I'll be honest, nawalan ako ng oras sa Eraya. Sadly, nahati yung oras ko. Pero, syempre, hindi ko pwedeng pabayaan to kasi binuhos ko lahat ng dugo at pawis ko dito nung before ako mag-PBB eh. Ngayon, tawag-tawag na lang, <laughs> Zoom-zoom na lang.
Lungkot nga ni Ces lately daw, oh, nung time na yun.
Oo, kasi alam niyo,
Ang hands-on niya, sobra, and the whole team.
sobra, promise, itong team ko dito sa Eraya, eh, lagi kami magkakasama before.
Nakakatuwa. I know.
Every day, nandito ako, kasama ko yan sila.
Dati.
Sabay kami mag-lunch, sabay kami mag-dinner, lumalabas kami.
Oo.
As in, tapos, sad lang no, kasi ganun talaga ang buhay. Never ko na-imagine, honestly, na mawawala yung oras ko dito. Pero ganun talaga eh, kailangan mong mag-upgrade o kailangan mong mag-explore ng ibang bagay. Kailangan mong yakapin yung mga blessings na dumating sa'yo. So, I'm very grateful nga sa kanila na kahit na wala akong masyadong oras sa kanila, eh, binibigay pa rin nila yung pagmamahal nila dito. At, ayun, pagka may free time naman ako, nandito pa rin ako, pero hindi na kagaya dati. Ngayon, Zoom-Zoom na lang.
Minsan nga dito ka na pero meeting pa din ang nagaganap.
Oo, nagmi-meeting kami palagi kung ano yung mga plano, yung mga gusto ko mangyari. Actually, may expansion dapat kami doong side.
Ayun, I was gonna ask.
Na-hold siya kasi nga wala akong oras. Kasi if hindi nyo alam, ako lahat nagplano na ito, nag-design, nag kung ano naman, <laughs> yung mga furnitures.
Grabe.
Gusto ko talaga ako yung masusunod sa <laughs> concept ko. So, ganun din yung gusto ko mangyari sa kabila. Pero ngayon, wala pang oras. Siyempre, gusto ko mag-focus muna sa pag-aarte. Kasi, again, minsan lang to opportunity na to. At gusto kong galingan talaga dito.
We're serving lunch na the fabulous pork belly.
Last question.
Sige, go ahead. Inano ko lang.
Kasi yung horror movies usually pang date siya, no? So sino yung gusto mong isama pang date pag nanood ng SRR Evil Origins?
Pang-date ba ang horror?
Yes.
Talaga? Actually, no, para kunyari pag matatakot ka, yayakapin mo kunyari yung kasama mo.
It is actually. It's a date movie. Bukod sa pangit.
Galing mo dun. <laughs> Sino ba? Kayo, syempre. Gusto ko kayo kasama.
Zero.
<laughs> Hindi, siguro yung mom ko na lang. Yeah, kasi hindi ko maalala kung kailan yung last movie niya na napanood niya sa sinehan.
Mahilig ka sa
Kasi busy rin siya. So, siguro siya para makapag-spend time rin kami together kasi after PBB, alam niyo, nasa PBB ako, iniisip ko po na parang paglabas ko, mag-spend time ako sa kanila ng sobra-sobra kasi namimiss ko sila.
Kala mo lang.
Pero ngayon wala akong time sa kanila halos.
Bawi tayo.
Halos wala talaga. Nagkikita lang kami. Hi, hello. <laughs> Tapos alis na ulit ako ng bahay. So, yeah. Safe.
Medyo...
<laughs>
safe.
At saka may theater tour yan, sure ako.
Thank you.
Ngayong Christmas hanggang the first 3 days ng showing.
A theater tour.
Pag nag-number 1 na, lalo na dyan. Sa top gross. Okay, the last set of questions will come from, before I give, iupo ko siya sa isang intimate chikahan. Questions from Nicky Wang, ng editor ng Manila Standard.
Of course.
Nix, ayan, there he is.
Hi, Nix.
Hi, Dustin.
Hello, how are you?
Magandang tanghali.
Magandang tanghali.
Ikaw ba before nanonood ka ng mga Shake, Rattle and Roll movies nang hindi ka pa artista?
Oo naman, oo.
Which one was your favorite?
Yung ano, si, ano yun, yung Tiyanak, ang title nun. Undin, oo. Yun yung, tagal na nun.
Tagal na nun ah.
Oo, naalala ko, panood ko pa ata siya. Correct me if I'm wrong ah, basta sa, pwede ko ba i-mention yung channel? Parang bawal, no? Bawal ata.
Huwag na lang.
Basta doon, napanood ko siya sa TV. Yeah. Yun.
So, how does it feel na ngayon, second mo, no? Second mo.
Second, yeah.
How does it feel na this time, ikaw yung nasa Shake, Rattle and Roll?
Grabe, alam niyo, parang ano siya, dream come true. Alam niyo yun, dati bata lang ako na parang, hindi ko nga talaga in-imagine na magiging artista ako or mapapanood ako sa TV. Never ko talaga siya na-imagine. So, ngayon na ako na yung umaarte o ako na yung mapapanood sa sinihan na Shake, Rattle and Roll pa. Grabe, nakaka-proud. Siguro, kung babalikan ko yung pagkabata ko before, siguro tuwang-tuwa siya sa mga nangyayari sa akin ngayon. Kasi, yun nga, never ko in-expect. And ngayon na nandito na ako, I would say, mas ano pa, hello? Mas, ako kasi every time na may blessings na dumarating sa akin, mas nagugutom pa ako. Mas na-excite pa ako for what's next for me. So, ayun.
Speaking of being proud, of course, maraming naging proud sa'yo sa tinakbo ng karera mo this 2025. Pero ikaw, to sum up all the things that have happened sa career mo this 2025, and of course, we're going to end the year on a high note with the movie promoting and all. In a few words, how do you describe your 2025?
Oh.
Wow. In a few words. Ano ba? Siguro, ultimately grateful. Yun yung masasabi ko, pasasalamat talaga. Wala akong ibang masabi, wala akong ibang ma-feel kung hindi talaga pasasalamat talaga sa lahat ng blessings at sa lahat ng tao na sumuporta sa journey ko bilang Dustin at bilang aktor. Ibang klase yung blessings na dumating sa akin this year. At wala akong ibang dapat ma-feel kung hindi pasasalamat talaga. Dyan naman nagsisimula yung blessings kung marunong ka magpasalamat. Darating yung blessings na yan. At ayun, lagi ko sinasabi, even sa mga captions ko, <laughs> even sa mga interviews, na sobrang grateful ko talaga kasi magtataka ka na lang kung number one, bakit? Diba, minsan, magtataka ka na lang kung deserve mo ba talaga. Pero again, lahat naman tayo ay may kanya-kanyang blessings na tatanggapin. So ako, tinatanggap ko siya ng buong pasasalamat talaga.
Oh.
Of course, deserve mo rin, hardworking eh, no?
Diba?
Pero last question na lang. And of course, 2 months na lang, 2026 na, more than 2 months.
Yun na nga, ang bilis, no?
How do you see your 2026 going?
Wow.
Wow. As much as I want na sabihin na makapagbakasyon, medyo iniisip ko rin talaga na mas mag-grind pa sa trabaho.
Mm.
Ang opportunity naman, hindi yan humihinto eh. Once na makuha mo yan, dapat hindi ka maging kampante. So, I'm pretty sure next year mas gagalingan ko pa bilang aktor. Mas marami pa akong mapapatunayan sa industriya at mas excited ako gumawa pa ng iba't ibang genres ng mga movies or ng mga films. At gusto ko na rin mag-teleserye actually.
Lapit na. Roll na.
Tapos,
Kailan ba kayo magro-roll?
ng
Yung serye niya sa ABS, GMA.
Nag-start na.
Nag-start na ba nag-Ronnie?
Nag-start na. Yes, nag-start na siya.
Wow.
Yeah. <laughs>
That would call for another ganito.
Oo. So, yeah, more businesses. Sana mas maraming investments pa, kagaya ni Miss Roselle. <laughs> <laughs> Mas madami pang, ano yun, sana mahanap ko yung balance.
Of course.
Sana mahanap ko yung perfect balance ng trabaho, tsaka yun yung mga personal time.
Wow.
Sana mahanap ko yung balance. Okay.
We're rooting for you.
I know. Thank you,
Yes.
So much.
Nikki.
Thank you.
Thank you.
And this would be the to wrap this.